Napaibig nga daw ho ang mama ngayon sa arroz caldo ay di siya naman ngayon ang ating lulutuin. Tamang-tama nga ho at kaaga pa ay nag-uulan na kaagad din sa amin sa Batangas. Ay siya, tara, samahan niyo ako. Kahit nga ho naambon-ambon ay nagpunta tayo ng Agoncillo para bumili ho ng malagkit na bigas at saka ng manok na gagamitin natin sa arroz caldo. Bali din ho sa kawali ay naggisa na tayo ng luya, sibuyas at bawang. Iginisa na rin ho natin ang ating malagkit na bigas nung maluto na ho ang sibuyas, luya at bawang. Nilagyan na rin ho ng paminta para gisa pa lamang ay talaga namang may lasa na. Nung magisa ng kaunti ang ating malagkit na bigas, sabay dinilagyan na rin ng tubig dahil baka siyempre masunog ang pinakapuwit ay nakaw ay tutong ka agad.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, talagang may maamoy kang hindi maganda kapag natutong ang ating arroz caldo ay ang daming matatampalasan.
<laughs>
Gago! Kaya dahil nga ho nakulo na, abay di hahalu-haluin natin yan. Kimemekos-mekos natin yan insan. Dagdagdag na rin tayo ng tubig dyan para siyempre masarap din naman ang lugaw na may sabaw talaga. Tapos patuloy pa rin tayo sa paghalo diyan. Kapag hindi tumigil sa tilaok ng manok ang mga manok na rin ay talagang maiisama din natin na rin sa arroz caldo. Nilagyan na rin natin pala ng kasubha. Yan nga pala yung magpapakulay sa ating arroz caldo. Dalawang balot nga ho pala yan na tigli 5 piso ang isa. Tatakluban lang ho natin at para mabilis siyang maluto at mainin ang bigas na malagkit. Yan nga pala ho ang ginagamit namin para malapot-lapot ang sabaw. Kat pwede rin ho ang ating bigas na isinasaing, pwede ho yun. Kat dahil medyo luto na ho ang ating bigas, ay di ang ginawa naman ho ay inilagay na ho ang ating biniling manok. Magtataka ho kayo bakit hindi ho ginisa ang manok. Ay kaya ho hindi na ginisa ay gawa ng napaliit ho ang putol ng manok. Tay kapag ho ginisa pa, ay di baka lalo hong lumiit at madurog lamang. Nagdagdag na rin ho pala ulit tayo dyan ng tubig dahil nga ho naluto na ang ating malagkit na bigas at saka ho yung manok. Kaya pwedeng pwede nang kumain, ayos na ayos na. Kaya rin na nga ho, nagsandok na tayo. Tay talaga naman hong asbukan na eh. Abay kawasa pag naman ho ipapatagalin pa, abay ano pa inaantay? Kakain na, umpisa na. Yun, ihip ng kaunti, tapos first bite, yun, pasok agad. Oy, wari ko hindi ako magkaintindihan sa sobrang init. <laughs> Yun, at sinamahan na nga ho tayo ng mamang kumain nyo. Kumuha na rin ho kayo ng pagkain nyo at sabayan nyo ho kami para sabay-sabay na tayo kakain. Ay siya, paano mga idol? Hanggang din na lang. Salamat po sa panonood. Bye-bye!